Mabuhay, magandang araw. Narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng Caraga InFocus News.
Daang-daang mga bata, magulang at guro mula sa iba't ibang Child Development Center sa lungsod ng Butuan ang aktibong nakibahagi sa pagbubukas ng 32nd National Children's Month nitong ika-6 ng Oktubre sa City Hall Grounds na pinangunahan ng City Social Welfare and Development Department o CSWDD. Naging highlight sa aktibidad ang makulay at masayang parade at mass demonstration. Ang National Children's Month ay naglalayong mapalawak ang kaalaman ukol sa children's rights and welfare. Sa pangatlong pagkakataon, ang Cabadbaran City sa probinsya ng Agusan del Norte ay naging Grand Slam National Awardee sa ginanap na Cooperative Development Authority Gawad Parangal. Tinanggap ang parangal bilang First Place Outstanding Local Chief Executive for Cooperative Development para sa Component City category sa buong bansa nina City Administrator Francis Denis Jean Amante kasama si City Cooperative and Development Officer Luel Bulang. Ang nasabing parangal ay tinanggap ng Cabadbaran City simula taong 2022-2023 at sa kasalukuyan dahil sa maayos na suporta at pamamahala ng kanilang kooperatiba. Isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa itatayong integrated terminal sa bayan ng Bunawan sa Agusan del Sur na nagkakahalaga ng 40 million pesos, maging ang bagong public market na nagkakahalaga ng 50 million pesos. Ang pondong gagamitin sa pagpapatayo ng nasabing mga infrastruktura ay mula sa savings ng LGU Bunawan. Kinilala sa buong mundo ang pagsisikap ng lokal na pamahalaan ng Del Carmen sa Siargao Island, Surigao del Norte, sa pangunguna ni Mayor Alfredo Curo Jr. Dahil sa pag-aproba ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa kanilang panukala na mag-organisa ng ASEAN Mayor's Summit on Biodiversity sa darating na Agosto 2025 na gaganapin sa Singapore. Ang gobyerno ng Singapore sa isang bilateral meeting ay sumang-ayon din sa panukala para sa 100 na kalahok mula sa 11 bansa ng ASEAN na isang malaking karangalan sa lungsod ng Del Carmen. Pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Surigao del Sur sa pamumuno ni Governor Alexander Pimentel ang formal na seremonya sa pagpapakilala sa 91 dating kasapi ng New People's Army o NPA na nagpasyang magbalik loob sa lipunan. Sa pakikipagtulungan ng 4th Infantry Division ng Philippine Army at ng Philippine National Police, nagkaroon din ng simbolikong turnover ng mga isinukong armas na nagpapatibay sa kapayapaan ng pamahalaan.
Buong dangal na nakatayo at muling nakasama ng mga dating rebelde ang kanilang mga pamilya na tanda ng isang bagong simula at pag-asa para sa mapayapang kinabukasan. Ipinagdiwang ng bayan ng Loreto sa Dinagat Islands ang ika-82 na anibersaryo ng Historic Battle of San Juan sa commemorative marker sa bayan ng San Juan, Loreto, Dinagat Islands. Ang digmaan sa San Juan laban sa Japanese Imperial Army na naganap noong October 31, 1942 ay simbolo ng patriotismo, kabayanihan at pagmamahal sa Pilipinas, lalo na sa apat na Loretohano na sila Florentino B. Omaña, Perfecto Villanueva, Eleuterio Omapas, at Primo de Jesus na magiting na lumaban sa mga Hapon na gustong sumakop sa Loreto at probinsya. Ayon kay Loreto Mayor Doan Bill A. Ladaga, ang commemorative site marker ay ililipat ng lokal na pamahalaan sa Bacubas kung saan doon naganap ang digmaan ng San Juan.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga InFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marisha Saladanya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.